Maganda ngayon yung ano, maganda po ngayon yung uh, sikat ng uh, araw. Yan. So kahapon, ganitong uh, oras din po tayo nag uh, lakad. Kaya lang kahapon makulimlim. Ngayon, uh, maaraw po siya pero hindi po siya ganun ka uh, init. So, ito po, makikita nyo. Yan. Ito po yung uh, daanan papuntang uh, winter uh, trail. So sinasadya nilang uh, lagyan ng daanan to para sa mga gustong mag uh, walking kahit na winter. So ang gamit ko ngayon, yan, shoes. So kanina, nung palabas ako ng uh, bahay, ang uh, ginamit ko yung winter boots, kaya lang madulas dahil kagabi nag ano eh, nag uh, lumamig. Kaya yung mga natunaw nung hapon, tumigas siya, kaya madulas. So ayan, parang ice yung ano, yung tennis court dyan. Ayan po dito yung ano, yung uh, tennis court. Malapit lang yan dun sa, dun tayo nang galing. Ayan. And may laruan ng mga bata. Tapos may basketball court dito. Ayan. Puro ice. Tapos ito yung uh, dadaanan po natin ngayon, oh. Ayan. So palibot yan, puro kahoy. Kahoy na walang dahon. Tapos ayan po yung uh, magandang uh, sikat ng uh, araw. Maganda ngayon dito maglakad kasi hindi pa ganun kataas yung uh, snow. Pero pag ito dito, uh, makapal na yung snow. Ginagawa naman dito ng daanan. Pagpunta mo dito, ayan o. Oh, Maganda yung ano dito. Puro kahoy yan kasi. Tapos dito magiging daanan sa gitna. Hanggang uh, dulo po yan dun. Ayan. Yung mga kahoy na yan pagka ano, mga kahoy na yan pagka uh, spring, aming uh, dahon yan. Hanggang dulo yan eh. Yun.
Dadaan tayo sa tulay na kahoy. Yan. Palibot dyan, puro sanga. So, iba po ito nung pong uh, dating uh, dinaanan natin, no. Nasa kabilang uh, side po tayo. Doon po yung nakaraan sa pinaka dulo. Ibang ano naman yun doon, ibang uh, trail. Tapos ito ngayon dito, iba rin po ito. So dito tayo nag ano, nag uh, babike ng mga boys nung uh, summer. Yan. Maingay siguro yung uh, sapatos ko dahil sa yelo. Yan. Yan oh. May mga dumadaan dito, ayan oh, may mga apak, mga sapatos, tapos yan. Nilinis na to. Ito yung daanan sa may gilid. Yan. Ang tagos nito, papunta po ito doon sa ano, doon sa bird sanctuary. Yan. Parang mga bundok-bundok dyan, oh. Ewan ko kung anong uh, tinatanim nila dyan kasi nakaraan parang kanola, tapos ngayong taon parang damo lang pagkain ng uh, baka yung nilagay nila. Dito yung daanan. Yan. Maganda na kasi wala nang gaanong ice, oh. Hindi na maingay. Tapos parang may aso doon na. Yan. Or nasa likod ko yung aso. Ayan. Yun, may deer, oh. Malayo pa nga lang. Yan yun, oh. May deer yun dun, oh. Yun, oh. Puntahan natin. Ayan, dahan-dahan tayo. May sungay ata yung usa, oh. Yun, oh. May antlers ata. No. Hindi ako makalapit, baka tumakbo yan kaagad eh. Parang may sungay siya. Ayun. Oo, may sungay nga. Sayang. Mayroon. <laughs> Mayroon ba ba? Wala na ata. Yun na, ang bilis oh. Yan, usa. So, yan yung ano, yan po yung uh, madalas na makita natin pag uh, tayo ay naglalakad. Usa, squirrel, uh, minsan rabbit, yan. Pero mas marami yung uh, usa. Ito yun, no. Ano? Ah, winter ah, trail. So hanggang ah, dun po tayo nang galing kanina. Yan. Nung nakaraan naman, yun yung pinuntahan natin, no. Yan. Tapos ngayon, ito siya. Oh, hingal din. Tapos ito, itong daan na to, papunta na po yan ng ano, ng uh, town. So ayan, no, icy yung uh, daan ngayon. Ay, matigas siya, oh. Mga black ice po yan, madulas po yan. Kaya buti na lang ang ginamit ko ay uh, shoes. Dahil kung uh, winter boots, mahirapan tayong makalakad dyan. Balak ko sanang takbuhin ito ngayon, kaya lang parang mahirap. Dahil oh, black ice po yung uh, daanan. Kaya uh, dumadaan ako dito sa may gilid. So diyan ka dumaan, ay, madulas po yan. Yan. Dito magandang view kasi kita mo yung palibot ng lake dyan, oh. Yan. Tapos dun pala yung ah, hindi ako nakapunta, yung bird sanctuary doon. Pero ngayon kasi ang ah, lakad natin. Ito yung mga dumadaan ngayon sa gilid, oh. Yan. Ah, diretso yung ano, para diretso po yung ah, lakad natin.
Sobrang ano yung daan, no? Sobrang uh, icy, oh. Yan. Black ice. Ano? Madulas po yan. Yan, makintab pagka nasinaga ng araw kaya makikita mo. Yan. Hindi tayo pwede makatakbo. Dulas. Grabe itong ano. Grabe itong uh, ginagawa po dito ngayon, no? Hindi nga lang makita kasi maaraw. Pero yan, oh. Hanggang ngayon may trabaho sila. Construction. Ginagawa. Inaayos na yung lake. Ewan ko kung anong uh, gagawin po nila dito. Yan, so linggo ngayon may trabaho pa rin. Yan. Nakalagyan nila ng ano. Ng ah... Uh, deck, ano, daming deer doon, oh. Hindi nga lang kita kasi malayo. Nauna tayo, ayun, oh. Dati kasi yan, yung, yung nakita niya yan, dati lake po yan. May tubig yan dati, maraming uh, ibon. Ngayon, inaayos nila, tatambakan ng lupa, inaayos. Ewan ko kung anong uh, mangyayari dyan. Mangyayari dyan. So abangan natin yan sa mga susunod na taon. Kasi pangalawang uh, taon na nilang ginagawa yan hanggang ngayon hindi pa matapos. Yan, madulas yung daan po dito. Ayun, daming deer. Nalit tayo ah. Sayang, ayun na oh. Yun. Tatawid siguro yan dito. Abang natin dito yung mga deer. Yun oh, nasa baba. Ang dami. Sayang. Biglang, biglang nagsulputan. Nakalis tayo. Ayan oh. Eh, mga sungay pa ata oh. Ang bibilis. Ana. Sana tumawid sila. Sayang. Hindi natin naabutan dun kanina. Wala na. Hindi na pakita yung mga usa. Yun. So yan, dyan ang kalsada na po yan dyan. Paakyat. Ito, frozen. Putik to. Kaya lang frozen, no. Baka naman hindi ka mababaon dyan. Kasi matigas. Icy. Pero mamaya pagka natunaw yan, maputik po yan.
So yung mga usa, ano, putik. So yung mga usa wala na. Dami yun, mga anim or lima. Pagdadaan natin dito. Ito lang yung kalaban natin pagka naglakad tayo ng ano, ng uh, nagtutunaw, kasi kinabukasan yan sa umaga, madulas yung daanan. Yan, so hindi na po ako nag ano, hindi na ako nag uh, vlog dun sa kalsada kasi sobrang ah sobrang dulas ng ano, ng ah, daan. Buti na lang pala doon ako dumaan sa may ah, trail kasi yung kalsada, nako, sobrang ano, sobrang ah, napakadulas. Yan, so mahigit lang ah, isang oras yung lakad ko kasi pangit yung ah, daan. Ayokong pumunta ng ano, ng ah, kabilang side ng ano, ng ah, ng highway ng town kasi pangit ng ah, daan. So baka mamaya matunaw yun, gumanda yung daan. Baka maglakad po ako mamaya. Ngayon kasi hindi kaya. Naka tatlo ba o apat ako muntik ng madulas. <laughs> Kasi pangit talaga ng ah, daan. So ayun muna yung ating ano. Yan, nagtutunaw na siya oh. Naglulusaw na. So yan po muna yung ating ah, lakad, ating ah, walking ngayong ah, linggo ng ah, umaga. Yan.